Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, uh, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas, malayo sa sakit sa araw-araw. Palang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Uh, sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas na aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, po kayong magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. At ipagkakaloob ko po sa inyo lahat, aking manalalaman po na panggamot sa espiritual at pisikal na karamdaman. At lahat ng mga panggamot ng mga orasyon na dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong uh, nangangailangan, huwag pong ipagyabang. At manatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat magmahalan. Huwag po kayo makalimot pong tumulong sa mga taong mahirap, ang uh, may masid, uh, may taong hiniga po sa hirap ng buhay at pinapalaking kayamanan sa langit. Pagtulong sa kapwa at hindi matutumbusan sino man. Kaya ang Diyos na po bahalang magagabay po sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. Ang uh, bago ko po umpisan po ay shout out muna sa inyong lahat, shout out muna sa inyong lahat, shout out mo, shout out mo sa inyong lahat, sa inyo. At uh, sana po maintindihan po niyo ako na hindi lang po ako marunong mag-edit, pero ang binabahagi ko po dito ay napakalakas po, po ng mga orasyon po. Ang ay babahagi ko po ngayon po sa inyong araw na to uh, ay kung kayo po ay uh, nagme-maintain po ng, kasi yung uh, high blood po kayo, high blood, uh, halimbawa po, uh, nagme-maintain po kayo ng gamot, at kasi yung high blood po, hindi po natin inaasahan, traidor po yung high blood po. Uh, minsan tumataas pag nakakain ka ng, nakukuha sa pagkain po yan eh, yung mga high blood, mga laman loob, mga mga seafood, na mga kan po, mga taba-taba, salo yung laman loob ng baboy, yung kan po, kung mahilig po kayo doon. Dapat po uh, iwas-iwasan nyo na po kasi uh, nagpapatas po ng dugo sa mga kahit na dilata po na ulam po, yung mga dilata po, nagpapatas po rin dugo yan. At yung mga alimango, alimasag, hipon, talaba, nagpapatas din po yung dugo yan. Napakabilis po yan, napataas po.
Uh, sana po iwas-iwasan po yan. Yung mga ang normal ng dugo nila po ay hindi po basta-basta bumababa po. Palagi pong mataas, minsan bumababa, pero madali po yung uh, kung ng pababa, kundi mas marami po yung pataas po. Kaya ibabahagi ko po sa inyo ay yung orasyon sa nor upang maging normal ang dugo para ma-konyo po. Ito po ay gawin sa araw-araw po hanggang sa uh, kasi yung uh, sakit na high blood po, uh, tumataas ang dugo, ay delikado po yan. Uh, minsan uh, initan ka, napapagod, tumataas po yung dugo natin. Ang gawin na po natin para may isang pamamaraan po rin po. Alam niyo po yung uh, dahon ng uh, uh, ugat ng kung yung ginagawang bubong, yung ugat ng sa amin sa Pangasinan po, timol yun, timol. Timol yun sa Pangasinan, yung ugat ng ugat nun, yung talahib, parang talahib po siya na ginagawang uh, bubong pang-atip sa bahay. Yun, napakabisa po yun. Ang gawin nyo po, kunin nyo po yung ugat, ilaga po ninyo, tapos inumin, gawin yung tiya. Number one po rin yun na pampababa ng dugo, pampalinis ng dugo. Kasi ang dugo po natin sa, sa may high blood po ay malapot po yan. Malapot. At kung lalapot po yan, dito po sa, kung natin po dito, parang babara-bara po dito sa may kung natin. Ang ugat po natin dito sa leeg po ay maliliit po yan, maliliit. Marami pong ugat po natin dito sa may kung po maliliit. Kaya kung nakakain po tayo ng mga mga pampatas ng mga dugo, naiipon-ipon po yan at lalapot po yung dugo po natin. Kaya yun, yung mga ugat po natin ay uh, hindi siya makaka-circulate na pababa pataas, kundi nababara po yan. Kaya tayo na high blood, minsan na stroke. At ipakakaloob ko rin po rin sa inyo ang lahat po dito, pati na stroke, panggamot sa stroke. Papakaloob ko po sa inyo lahat. At para maging normal po ang dugo po ninyo, yun po ang kanyo po, yung ugat po. Marami. Ilaga po ninyo gawin yung tiya. Marami po ako ipapakaloob po sa inyo, pati mga herbal po. Tapos kung medyo naramdaman mo yan eh, kung mataas ang dugo mo, kahit hindi ka, wala po tayong pang-B P, dapat sana sa araw-araw may B P tayo na kung po, pang tingnan po natin ng mga dugo po natin kung mataas o kung po. Ay, kaso sa hirap ng buhay, hindi tayo makabili ng sa, kahit na online lamang po yung pang-tester sa dugo para malaman po natin yung dugo po natin.
Ang gawin po na natin, kung makakaramdam po kayo ng una po ay nahihilo-hilo po kayo, hindi po basta-basta po mahihilo, basta yung mahihilo-hilo lang po kung tumataas na po yung dugo natin. Tapos ang katawan po natin ay namamanhid po. Namamanhid po na nahihilo. Kung hindi, hindi nyo binabaliwala nyo lamang po na hindi po kayo uh, iniinda po yun. Kasi ang hirap sa ang hirap ng buhay natin ngayon kasi kahit na may sakit na po tayo na ganun, ay pumapasok pa rin po tayo sa trabaho para makakain po natin sa pang-araw-araw, ay papakain po natin sa pamilya natin. Dapat po yan, huwag po natin baliwalain po yun. Ang gawin po natin, una po sa lahat ay uh, magpahinga po kayo at umupo. Pagkatapos umupo, uminom po tayo ng tubig. Yung tubig na medyo malamig-lamig pag nahihilo po tayo. Tapos ang gawin po natin, uh, kasi pagkakaloob ko po yung mga orasyon na to uh, para maging normal po ang dugo po natin, bumaba, ay pagkakaloob ko po sa inyo ang orasyon na to para makatulong po ako sa inyo na uh, pang maging normal lang po natin ang dugo natin. At uh, magdasal po ng isang Ama Namin. Kung nakaupo kayo, magdasal po ng isang Ama Namin. Uh, tandaan nyo po, basta huwag nyo kalimutan mag-cross po. Pag nagdadasal po kayo, mag-cross po kayo sa Sign of the Cross. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Ina, ng Espiritu Santo. Amen. Kung mahilig po sa Latin, uh, In nomine Patri et Spiritus Sancti. Amen. Tapos magdasal po tayo sa Ama Namin. Pagkatapos, isunod po nyo uh, orasyon po ng Dilatitumam, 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 tatlong beses po. Usalin sa ng tatlong beses o ibulong sa isang basong tubig at inumin. Gawin to, tuwi-tuwi na po. Uh, araw-araw po. Ito po ay pangpanormal ng dugo, pampalinis ng dugo, uh, pangkalatan po ito, pampalinis po ng dugo. Kaya uh, isishare ko po sa inyo para may magamit po kayo sa araw-araw. Para hindi na po kayo mag-maintenance po. Mahirap po rin mag-maintenance, mahal ng mga gamot ngayon kahit sa uh, generic lamang po, mahal ang gamot. Kaya ipakakalok ko po sa inyo para may magagamit po kayo sa pang-araw-araw. Ibulong nyo lang po sa tubig, tapos ihip, inumin. <clears throat> Para lumi, mas lalong bumisa po yung gamot. Uh, may sinare po ako sa inyo dyan na O Virgo Virgen Maria Piclum, Jesus Maria Mamamin po. Napakabisa po yun na pampabisa ng gamot po. Kahit herbal po, kahit ano pong inumin nyo pong gamot, ay napakabisa po na pag ibinugay po yan, konsagra nyo muna ng hook, uh, O Virgo Virgen Maria Paclum, Jesus Maria Mamamin.
Tapos isunod po yung orasyon, dila titumam, dila titumam, dila titumam. Tapos inog. Yan po. Narito po ang orasyon po.
Diretso kayo. Oo,
Ah, maraming salamat po sa inyo lahat.